Kakulangan ng supply sa meat industry, partikular na sa Negros Occidental, ang inaasahan dahil sa pagtaas ng demand sa mga darating na buwan. Dahil daw ito sa epekto ng African Swine Flu sa bansa. Para sa karagdagang detalye, narito si Jasmine Canonoy.
Posibleng magkaroon ng kakulangan sa supply ng baboy sa Negros Occidental dahil sa inaasahang pagtaas ng demand sa huling quarter ng 2023. Ayon kay Rayfrando Diaz, tagapamahala ng lalawigan, ang kakulangan ay dulot ng epekto ng African Swine Fever o ASF at sakit na hog cholera na tumama sa industriya ng baboy sa lalawigan. Sinabi ni Diaz na inaasahan din nila na tataas ang presyo ng karne ng baboy sa mga susunod na linggo. Umabot na sa 17,801 ang bilang ng namatay na baboy ngayong taon, ayon sa datos mula sa Provincial Veterinary Office na kumakatawan sa 9.96% ng kabuuang 164,334 populasyon ng baboy sa Negros Occidental. Tumama ang cholera at ASF sa 3,536 hog raisers at naapektuhan ang 153 barangay sa 20 bayan at lungsod sa Negros Occidental. Kamakailan sinabi ni Dr. Placeda Lemana, provincial veterinarian, na ang pagpapadala ng baboy mula sa Negros Occidental papunta sa ibang bansa ay bumaba ng halos 70% noong Agosto. Subalit, ang pagbaba sa produksyon ng baboy ay hindi lamang nakikita sa Negros Occidental dahil iniulat din ng Philippine Statistics Authority o PSA ang pagbaba ng produksyon sa buong rehiyon ng Western Visayas. Para sa Eurotv News, Jasmine Canonoy, sumasaludo sa bawat Pilipino.